Paano kung isang daang lang ang tao sa buong mundo? Isipin mo yon. Sa halip na bilyon-bilyon, kayo na lang, isang daang buhay, isang daang kwento, isang daang pag-asa o pagkasira. Karamihan sa inyo ay galing Asia. Ilan mula Africa. Konti lang ang galing Europe, America, or iba pang lugar. Hindi lahat marunong mag-Ingles, kaya sa bawat pag-uusap, may kalituhan. Sa bawat pagkakaintindihan, may tagumpay. Sa daang ito, isa lang ang may hawak ng kalahati ng kayamanan ng mundo. Siya yung may yate, may bahay na bato, may tanod pa. Pero yung iba, walang matirhan. Yung iba, gutom. May iilan na walang malinis na tubig, walang kuryente, walang internet. At kung isa ka sa pitong nakapagtapos ng kolehiyo, mas edukado ka na kaysa sa karamihan. Pero tanong, anong silbi ng talino kung hindi mo naman ginagamit para tumulong? Sa ganitong maliit na mundo, bawat sakit ay krisis. Isang may cancer, ramdam ng lahat. Isang nawalan ng anak, luha ng buong komunidad. At kapag may tumulong, parang milagro kasi bihira na ang malasakit. Dito, bawat isa may papel, walang extra, walang background character. Bawat galaw mo, may epekto. Bawat salita mo, pwedeng makasugat o makagamot. At oo, may pag-ibig din, pero hindi lahat masaya. Sa isandaang katao, limampung lalaki, limampung babae, pero hindi lahat para sa isa't isa. Baka mahal mo siya, pero iba ang mahal niya. At sa liit ng mundo, walang taguan. Walang move on quietly. Ang bawat heartbreak, alam ng lahat. Ang bawat relasyon, sinusubaybayan ng buong barangay. Love triangle? Mas karaniwan kaysa akala mo. Pagdating sa edukasyon, pitong tao lang ang nakatapos ng kolehiyo. Sila na ang guro, leader, tagapayo. Pero kahit sila kulang. Dahil ang natitira, sabik sa kaalaman pero walang access. Walang libro, walang modules. Minsan tanging kwento na lang ang paraan para matuto ang bata. Sa gobyerno, hindi mo na kailangan ng milyon-milyong boto. Sapat na ang bulungan sa ilalim ng puno at isa ang inaasahang mamuno. Pero kapag kapangyarihan ay nauwi sa kamay ng iilan, lalo na ng may pera, madaling masira ang tiwala. At kapag nawala ang tiwala, tuluyan nang nagkakahiwa-hiwalay ang maliit na mundong ito. Pero sa gitna ng lahat ng ito, gutom, gulo, pag-ibig at pangarap, may tanong na laging lumulutang. Kung isa ka sa isandaang ito, anong papel ang pipiliin mong gampanan? Magiging tagapagtanggol ka ba? Manonood lang? O ikaw ang magiging dahilan kung bakit mas gagaan ang buhay ng iba? Dahil sa mundong isang daan lang kayo, walang ibang makakatulong sa inyo, kundi kayo-kayo rin.